Live. Oy! Sus, good morning sa tanan. May buntag di ay naputol akong live. Nagdahom pa kong na-continue to. Naglaag ko diri sa kuang balay sa kong igagaw kay gusto ko og kanang mingaw nga lugar. Mingaw kaayo nga lugar. Wala pa tay mga prutas karong panahon na kay dili pating prutas ng mga bulana diri sa amoa. Mingaw, suroy-suroy ko diri. Kay ngita kog mingaw nga lugar. Good morning sa tanan. Happy Sunday. Happy Sunday unta ang tanan nakasimba na. Good morning. Mingaw kay no niya, wala pa'y prutas. Way kalingawan og kuan kaon kay way pa'y prutas. Na tulo ka buok buongon no. Buongon tulo ka buok. Ay, tulo ka buok buongon. Ay, malamig ang simoy ng hangin dito, mga amiga-amigo, napakalamig. Good morning. Happy Sunday to all. Unsa tirada la to ron gaw?
Walagi.
Walagi. <laughs> Kaway naman dyan, Inday. Oh, hi. Pamangkin ko yun. Nag-study po siya. Nag-study. Yung mga taong mga walang magawa sa buhay, magpabukid kayo. Magpabukid. Kagaya sa amin dito.